Ito na yata yung pinakamahirap tiyempohan at hanapin dito sa Quiapo.
Ay, wow. Ooh.
At nang dahil nga dito sa paglalako ng merienda araw-araw, kinakayang buhayin yung tatlong anak, merong isang senior high, at yung panganay naman malapit ng magpulis.
Ay, ate. Ano po ito mga paninda nyo?
Hello po. Merienda po, ah, macaroni spag, saka miswa po na may itlog, saka dugo ng baka.
Ah, wow. Pwede po makita?
Ito po yung miswa. Ito po yung nilalagay.
Ah, okay.
Opo.
Wow. Tapos,
Dugo ng baka, tapos egg po.
wow.
Opo, baka.
Magkano po yung isang order ng ganyan?
forty po isang order.
Dito po sa macaroni.
forty din po.
Ay, wow. Tapos pagkakada order po, nagagadgad kayo ng cheese, ano?
Ah, opo.
Gaano po kayo katagal na dito sa Quiapo na nagtitinda ng ganyan?
Ano po, ah, bata pa lang po ako, dito na po ako nagtitinda. Yung sotanghon po dyan, ah, Waway, nanay ko po yun eh.
Opo. Ah!
Opo. Opo, yung pansitan.
Nanay niyo po pala yun. Tapos kayo po, ano, naglilibot-libot kayo.
Ito po, opo, ito po sarili ko po.
Ah, okay. Kasi nakatry na rin po ako dun sa Waway ng ano eh, sotanghon.
Nagsarili na po. Ah, opo. Hmm. Eh, bata pa lang po ako talaga. Dito na ako nag...
Sarili niyo po ito.
Opo, sa, kaya sa amin mag-asawa po. Pero ito pong business ko po na to, ano na po siya, eight years.
Ah, okay. Eight years na. Ano oras po kayo naglilibot-libot nito?
Gantong oras po, three po hanggang six. Minsan five pa lang po.
Ah, okay.
Depende po pag maaga makaubos.
Pero everyday po yan.
Ah, araw-araw po.
Kasi never ko po kayo nasaktuhan dito kasi talaga nag-ikot kayo buong Quiapo.
<laughs> Opo, hanggang Raon po.
Ah, hanggang Raon kayo.
Yan, mga suki ko po, mga vendors din. Opo, hanggang re- Recto po, hanggang Recto, hanggang Raon.
Paikot. Ah, umaabot kayong Recto.
Miswa po.
May anak po kayo?
Meron po. Yun po yung kasama ko bunso, tapos may dalawa pang lalaki. Nag-aaral po yung panganay ko.
Nag-aaral.
Makakagraduate na po ako ng pulis.
Ah, wow, may pulis na kayo.
Opo, yung panganay ko po.
Nakaka-proud naman. Thank you po.
Sa June, graduating na, criminology.
Wow.
Mm, dahil din sa pagtitinda.
Pa.
Pangalawa po, ano, ah, nag-rider eh. Nag-stop kasi nag, nag-give way siya sa kapatid niyang bunso.
Okay lang po. Yes. Ay, ang dami. Guys, ang dami natin natuklasan ngayon dito sa Quiapo. Ngayon ko lang naabutan tong macaroni dito. Sa tagal-tagal ko nagpupunta dito sa Quiapo. Paano ba naman hindi natin maaabutan, <laughs> guys? Naglalako din kasi siya talaga. Naglilibot, kaya hindi natin maabutan. Sakto, nakita natin siya dumaan. three o'clock daw kasi siya lumalabas eh. Tapos laging merienda yung niluluto niya. Try na natin. forty pesos lang, oh. Oh. Alam niyo yung macaroni ng mga bata? Yung more on nasa matamis na side, ganun. Yung mga macaroni sa birthday party, ganun yung lasa, pambatang pambata.
Mm. Mabibilib pa kayo guys. Tatlo yung anak niya. May isa na siyang magpupulis. Tapos yung isa naman, nagra-rider daw. Still, proud yung mommy. Tapos yung bunso naman daw, senior high. Lahat yon dahil dito sa paglalako niya ng merienda. Yun ang nakaka-proud. Dugot pawis. Magkakapulis na siya dahil dito sa pinaghihirapan niya. Mm. Sarap!
Lalagyan po ng bawang.
Opo.
Maanghang po.
Ah, konti. Sige po. Ito naman yung miswa ni ate na forty pesos lang, may kasamang dugo ng baka. Ooh. forty pesos lang guys ha. Wow. Tapos pag gusto niyo naman mag-add ng egg, additional fifteen pesos, fifty-five pesos ang total. So may dugo ka na ng baka, meron ka pang egg. Pero hindi na ako nagpalagay ng egg. Try na natin to. Sama natin yung chili sauce. Wow, ang init. Oh my God. Oh, init. <laughs> Tatakot eh, no? Oh. Ang init. <laughs> Pero ang sarap guys ha. Tsaka masarap ng mainit-init pa. Panalo na may chili oil din. Ang sarap. Ang sarap nito. Tapat lang ng simbahan, nasaktuhan natin. Kasi naglilibot siya eh. Oh, sarap nito guys. Swear. Ang sarap nito. Timplado na. Wow, solid oh. Oh, ang init lang. Let's go. Woo! Ang sarap. Panalo to guys. Sana masaktuhan nyo pag nagpunta kayo dito sa Quiapo. Minsan nasa Raon kasi at umaabot pa siya ng Recto. Bye-bye po!
Thank you po. Salamat po.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!